Everyday bumubuhaghag?
Balot.
Hindi ka kasi nag-conditioner. New Cream Silk Vitamin Boost Conditioners has ten times more vitamins for up to ten times straighter hair that gets more beautiful every day.
Itlog, balot.
Cream Silk, now thirty percent more.
Kayat mo man?
Hindi po ako yung bida.
Ibalik ang ngiti with Lucky Me Instant Mami. Lasap ang real meat taste at yakap sarap ng mainit na sabaw. Para sa amin, ikaw lagi ang star. Lucky Me Instant Mami.
Ang dilim. Ay. Ay. Ay, okay. Isip ko lang ngayon, ano lang to, ah, talagang cha- ah, challenge lang to sa buhay. Kailangan pagdaanan. Okay. Naririnig mo kami?
Ano dito yung sound?
Naririnig niya ba tayo?
Hindi, hindi. Naririnig.
Ano ba yun?
Naririnig.
Parang masarap na lang mauna. Lalong nakakakaba yan, may ganyan.
Okay. What is up, guys? It's your boy, Kokoy Kolokoy. Ano lang, guys? Chill lang tayo, guys.
<laughs> Ginawa vlog.
Vlog eh.
<laughs> Puro guys.
Vlog eh. Sobrang lamig, guys. Makaya, guys. Tamang lakad lang tayo, guys. Sa snow, guys. Ang dilim. Sobrang nakakatakot. Diyos ko po. Ano yan? May nakatayo, guys eh. Ano yan? Diyos ko po. Lord, pinipigilan ko talaga mag-say ng bad words ngayon. Promise.
Ay! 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 Ay!
Lord!
Ano yan? Ano yan? Hey! Hey! Hey!
Yan, dada, oh.
Ayoko na!
Mangga, oh. Mangga. Dada, bong.
Ayoko na! I don't want.
Dada, oh. Mangga man, dada, bong.
Umiiyak na siya! Wait, wait, umiyak siya talaga.
Kaya mo yan, boy! You can do it! Dito ba yun? Nasaan daan? Dito ba yung school? Dito ba yung school? <laughs>
이상한 데로 왔어요?
Mm.
Yan, dada, oh.
화장실 뒤편 쪽으로 갔대요.
Dada.
네, 길 잘못 가가지고.
Ayoko na. Ayoko na.
Go to school.
I don't want.
You can, you can go, you can go.
<laughs>
You can go. Don't cry.
Kaya nakausog mo na.